Sa'yo.
The best talaga, dito talaga ako.
Uy!
Kung magsumusubo daw, mahanap ka pa ng kakampi.
Eh, sabihin mo nga, i-kiss niya ako dito sa... Ah, sige, sige, sige. So, paalis ako ngayon dahil <laughs> nagalit sa akin si Elma ngayon lang. <laughs> Kasi paalis talaga kami dapat dalawa. Ngayon, eh siya kasi nagliligpit ng mga gamit ko, nag-aayos. Ngayon sabi ko, parang, bilisan mo naman, katagal-tagal mo. Eh, hindi ko kasi napansin na inaayos niya gamit ko. Biglang tinapon niya gamit ko, sabi, susunod, ikaw na lang mag-ayos ng gamit mo. Ako pa yung minamadali mo. <laughs> So, syempre kailangan ko suyuin yun dahil kasalanan ko. Buti na lang, birthday ngayon ng tatay ni Elma. Ang gagawin ko, reregaluhan ko ng matindi. Nasabi kasi ni Elma sa akin na gusto ng tatay niya no, ano, parang golf cart, yung four wheels. Kaso, wala daw siyang budget kaya hindi pa niya mabili. Ngayon ako bibili nun. Tapos, magpapatulong tayo kay Papa, sa Papa ni Elma, na magbati kami ni Elma. <laughs> Mga golf cart. <laughs> Uy, mahal din to, par.
Mahal yan.
Mahal yan, par. Si Elma nga, dapat yan yung bibili ni Elma para kay, ano, kay Papa, sa Papa niya. Eh kaso mahal nga, nagulat din ako sa presyo.
Aba. Gago, ang ganda. Yan ba yun?
Ma'am, ito yan, yung parang golf cart. Ito may gray?
Yes po.
Colorblind po kasi ito eh.
Gago, ang ganda. Sa atin na lang kaya muna.
Ito pinakamatindi dyan, par.
Ay.
May electric pa dyan, par. Magkano po ito, ma'am?
26,000 po sa cash.
Pwede po 6,000 na lang.
Gago.
Eh, Marvin! Ito po yung acceleration.
Yes, sir. Tapos brake po ito.
Brake. Pag pinagsabay mo screenshot.
Tayo automatic po siya. Unlock po muna natin. Ito.
Ang bangis.
Ay, okay na po yun?
Andar na yan, sir. Kasi ito po, business natin.
Ang.
Pang!
Ay, gago, ang galing ng milyahe, oh. Gago. Uy, tingnan mo yung milyahe.
Asan?
Ayun, oo. Ayan!
Digital po.
Gago, anong milyahe? Speedometer.
Ganon din yan.
Alam mo. Gaano po to?
86 nga daw.
Sige po, pabilang na lang po.
<laughs>
Ah, sige po. Teka lang po, itatry ko. Sige po lang. Ano po yung gas na to? Unleaded po. Ako nga. Ano ko nga ito? Angas!
Ay, what's up? Ay, hello! Ay! Ay, hello po, hello, hello. Oh, boss, ingat, ingat, boss. Ay, experience! Ito na, malapit na tayo kala Elma. Ah, malapit na tayo nila. Excited na ako ibigay ko kay Papa. At excited na rin kayo magkabati ni Elma. Sana magkabati kami. Tara, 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 tara. Ay, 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 lahat na tayo dito, guys. Hello!
Hi!
Hi, Sky!
Let's go.
Ano? Ah, pupunta ako si Papa, bakit?
Mm.
Ito naman, sorry na, sorry na. Saan ba si Papa?
Sama ka pa ng backup, ah.
Hello po, ma.
Ay.
Hello po, ma.
Init.
Andiyan po si Papa?
Ah, mali. Bibihis lang.
Ano? Ano? Ano?
Sip-sip.
Oh, bigla akong umalis kanina. Ano?
Ano, hindi mo?
Ha?
Ay, ano si Tito?
Ay. Kaya ako.
Hindi ako ba? Ayun, ayun.
Pa, hello po, pa. Pa, happy birthday.
Happy birthday
Thank you.
I love you, pa.
po.
Ah.
Ah, pa, tara dito, pa. Papa, at ako eh, love na love kita, pa.
Oh.
May gift ako sa'yo.
Ano to? Wow. Parang naman, ang galing.
<laughs> Ano?
Ano to?
Gift kaya, Papa. Tara pa, tingnan natin. Natin. Ayun pa, gift ko sa'yo yan, pa. Ayun. Yung request.
Wow, naman.
Ay po.
Paano aking pangarap?
Gift ko sa'yo yan, pa. Ayun.
Ah, gaganda. Sabi ko na. Sa wakas.
Gift ko sa'yo yan, pa.
Kinain niyo yan.
Oo, pa. Ako na po yung nagbiyahe kasi po ayoko pong magpahawak sa iba yan eh. Ako po talaga yung gustong
Uy!
Talaga.
humawak niyan eh.
<laughs>
Ikaw.
Best anak yan.
Sabi po kasi ni Elma, di pa daw niya mabili. Kasi wala pa siyang budget. Ako po, ginawa ko po talagang paraan.
Uy!
Para.
Siniraan mo pa ako.
Talaga naman. The best talaga. Dito talaga ako.
Ay.
Uy!
Eh pa, may...
Eh, kasi sabi ko, pangarap ko lang yan.
Opo. Opo.
Pangarap ko eh, kaya siguro sa isang taon pa. Hindi pa sa ngayon.
Ay, hindi pa. Tutuparin natin ngayon yan pa.
Uy!
Oo pa, dahil mahal na mahal kita pa.
Hindi ko alam eh, kaya nga nagulat ako eh. Akala ko ano yung susi na to ah.
Pa, eh, kaso nga pa, may susumbong sana ako sa'yo.
Oh, bakit na naman?
Ano pa? Pa, eh kasi si Elma, nagalit papa sa akin kanina.
Oo. Ano sabi ko?
Kasi ako naman po papa may kasalanan. Sabi, kasi si Elma po kanina, sabi ko, bilisan mo na ako.
Hmm.
Late na tayong umalis eh. Eh siya pala nag-aayos po ng gamit ko.
Hmm.
O, ano sinasabi mo dyan?
Tinapon niya po yung gamit ko. Tapos sabi ko gano'n eh, sige, sa susunod, ikaw na lang mag-ayos ng gamit.
Uy!
Eh, di ko naman alam. Eh, yung pupuntahan ko po talaga kasi kayo pa.
Ah.
Hmm.
Kayo.
Eh, ba't mo ganun?
Huwag magsubo-subo daw, mahanap ka pa ng kakampi.
Hindi, sinasabi ko lang kay Papa na ayos niya po kanina yung
Eh, ba't mo may inaway? Ba't...
Ayos mo nga gamit.
gamit.
Ah.
Oh, sabi ko, tara na nga ako, umalis na ako tayo.
O.
At pupunta ako tayo kay Papa.
Oh, pupunta pala eh.
Sabi ko, pupunta muna tayo ng mall.
Ay, hindi, ako, kay Papa na kagad ako pupunta.
Uy, grabe. <laughs>
Inaayos na nga gamit mo.
Eh pa, hanggang ngayon pa, nagagalit nga sa akin.
Mm. Oh, galit ka ba ngayon? Ako hindi galit. Ako natutuwa ako. Pero huwag mo nang gagawin yan. Magagalit sa kanya. Inayos mo lang yung gamit eh. Ako natutuwa ako. At natupad yung aking ano.
Uy, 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 uy.
Dito ako.
Dito!
Pero sabi ko lang,
Opa.
pangarap ko talaga yung four-way.
Opo. Opo.
Kaya lang, sabi ko hindi ko pa kayang bilhin.
Opo.
Baka sa next year.
Oo, Papa. Baka sa
Ano ko,
Pa,
susunod, at least.
oo.
ako yung anak mo.
Eh, kasi,
Pa, yung ano nga, pa sabihin mo nga, i-kiss niya ako dito sa...
oh, sige, eh, baka ano ko sa'yo, i-kiss mo siya para wala na yung galit mo.
Oh, ayan.
Ay, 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 ay.
Sige. Si Papa nagsabi, oh. Si
I-kiss mo
Ay, Ate
Papa na, oh.
para
Elma, sundin mo.
Oh, si Sky muna, Sky muna.
mawala na yung ano, wala na yung galit.
Kaya Sky, kiss mo si Nino mo. Ganun lang, oh. Oh, ganun lang, oh.
Yun.
Ganun lang, oh.
Ano, sige, sige, bunso.
Ah, sige, sige.
I-kiss mo.
<laughs> Ayun na, kiss na. Bati na tayo. Payo pa, payo.
Hindi na galit.
Ay, ayaw pa rin po.
Payo pa, oh.
Ako na.
Ha?
Sunurin ako anak eh.
Yeah. Thank you ah, sa natupad yung aking pangarap.
Mission accomplished. Mission accomplished.
Hindi lang talaga birthday ng tatay ko ngayon.
Ay.
May
Payo, payo! Paray, payo!
Ay,
Wala, wala.
Payo!
ba't sinasaktan mo?
Sky, si Ninang Elma nagagalit sa akin kanina. Ginanon ko daw yung ano, yung mga, ano, ginanon niya yung maleta ko. Tapos sabi gano'n, ikaw na lang mag-ayos yan, parate.
Ba, mali yun. Mali yun, di ba? Oh, mali.
Ah, mali yan.
Ayan.
Mali yun. Anak ko to eh.
Uy.
Sinalab mo, Sky. Si Ninong Geybin, si Ninang Elma.
Sino daw love mo, Sky?
Sky, sinalab mo. Ninong Geybin, Ninang Elma. Ninang Elma. Oh, Ninang Elma ha.
Uy, Ninang Elma.
Ayan.
Ako ah. Ako ah.
Uy! Ala! Ala!
Oh, sino tama? Ninong Geybin, Ninang Elma?
Ninang Geybin.
Uy!
Uy!
Sino love mo? Ninong Geybin, Ninang Elma?
Ninang Geybin.
Kiss mo.
Uy, ako nagpaligo sa'yo. Ako nagbihis sa'yo.
Inasal for you.
Hoy!
You.
Hoy!
Wala ka ng pamilya.